Yes, yes, yo! Ayan. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat at ayan, magpi-fishing tayo ngayon. On drive pa tayo. At medyo maaga tayo ngayon, 7, alas 7 13, 7:13 pa lang po ng umaga. Ayan. So, tingnan natin guys, mag-target natin ngayon yung malalaking bangus. Noong Friday, na-strikean tayo pero hindi tayo pinagpala, hindi natin naiangat guys. Ayan. Tingnan natin at okay guys, ayan, abang-abang lang kung ano yung ibibigay sa atin ni Lord today. Ganda na talaga ng Alsora, the best ang Alsora. Ayan. Ganda ng mga puno dito. Grabe, ayan. Sa puno pa lang, halaman pa lang, panalo ka na dito eh. Kahit hindi ka na ano, mag-fishing. Pipising ka nga, wala rin kakagat. Pero pag may kumagat, di ayos. Mas mag-i-enjoy ka. Ayan. Okay guys, ay, abang-abang lang. Tingnan natin na maya-maya ng kaunti at ipakita ko sa inyo yung spot. At tingnan natin kung ano yung ibibigay sa atin ni Lord. Okay, thank you, thank you.
Yes, have a nice day. Another day, another life, another fishing, ayan, another site. So, andito tayo nga sa ano lang, sa Bukana lang tayo. At hindi tayo pumunta ron sa malayo at nahirapan tayo kahapon. Mainit. Nakalatag na yung ating pang bangus. Pang live bait natin yan, dalawang yan, oh. Live bait. Ayan. Tingnan natin kung anong mahuhuli natin ngayon. <laughs> Kahapon ang nahuli natin ay pating. Ayan. Nistrike na tayo ng malaking bangos pero hindi natin naiangat. Ayan guys. Abang-abang lang. Tingnan natin kung anong bibigay sa atin ni Lord ngayon. Ayan oh, dami isda oh. Okay guys. Abangan natin. Strike tayo. Ang pagi. Pagi nga. Ay hindi, bangos, bangos, Lord. Bangos. Bangos, bangos. Gancho, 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 gancho. Yan oh. Ay, lapis. Ayos na ito, ayos na ito. Laki, kumagat sa tinapay.
Malaki, wala fish oh. Guys, ayan oh. Fish on tayo. Strike. Tinama yung isa. Ayun. Oh. Uy, nakawala na Lon. Lon! Lakadyan mo na Lon. Bilisan mo, dala! Dala! <laughs> Inabot. Lang ya. Ayun oh. Koo! Kagaling.
Buti na natin inabot pa.
Kumunti ka nang makawala ah. Grabe yun.
Ayos pa din, inabot.
Abot oh.
Magaling pa din kumancho. Oh.
Ayan oh.
Ano?
Ang lapis talaga.
Oh.
Oh.
Nahuli oh, walang biwas.
<laughs>
Ito mga kapising, ito ang strike natin ngayon. <laughs> Ayan. Thank you, thank you so much. Thank you Lord. Sa pinagkaloob ni Lord sa atin. Ayan. Ang bigat.